Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The Voice Master at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Awit ng Realidad. Pagkababa pa lang ng bus, may kung anong awitin ang tila ibinulong ng hangin sa pandinig ni Salvador. Isang himig na hindi niya maipaliwanag, isang alaala na sumiklab sa puso kahit natabunan na ng makapal na agos ng tao ang paligid. Hindi yung kudyapi, ni Oyayi, ni Awit Bata. Parang tagulaylay ito na sinasaliwan ng kampanang bahaw, tulad ng mga dasal ng kaluluwang ligaw. Hindi malinaw kung saan ito nagmumula, pero malinaw ang epekto nito. Dumaloy sa loob niya ang isang damdaming malakaluluwa ang lalim. Hindi niya matiyak kung iyon ba'y awit ng mga ninuno nila na sa bukid yumabong at sa bukid din nilibing, o kung iyon ang awit ng masayang kabataang matagal nang lumisan. Basta't anuman iyon, may iniwang kislap ng luwalhati sa kanyang kaluluwa. Sa bugso ng damdaming iyon, parang gusto niyang maghubad ng sapatos at hayaan ang mga paa na muling humalik sa alikabok ng baryo. Gusto niyang takbuhin ang palayan, bulabugin ang mga tutubi sa talahiban, umakyat sa punong mangga. Pero may boses sa loob niya, isang bulong ng katotohanan na nagsabing, "Hindi ka na bata, Salvador. Ang lahat ng ito'y alaala na lamang. Alaala na lamang ang realidad." Habang tinatalunto niya ang makitid na landas pauwi, dala pa rin ng hangin ang himig na iyon. Parang isang tukso, isang paanyaya na bumalik. Pero naroon ang pag-iling niya. Hindi niya pwedeng tanggapin, hindi siya pumayag. Ang kanyang mga paay nanatiling nakasapatos, yumapak sa lupa na para bang banyaga na sa kanya. Gusto niyang patunayan sa sarili na tapos na ang bahaging ito ng kanyang buhay. Habang papalapit na siya sa kubo ng kanyang kabataan, pakiramdam niya'y kasabay nitong lumalayo ang awiting iyon. Ang kanyang mga alaala, tila nilamon ng katahimikan ng kasalukuyan. Pagdating niya sa tarangkahan, napahinto siya. Nandoon ang kanyang ama, at sa ayos nitong natagpuan niya, parang bumagsak ang lahat ng dam na pumipigil sa damdamin niya. Nakaluklok sa lilim ng punong kahoy si Tandang Damian. Hawak ang lumang palakol, tumatagaktak ang pawis. Tila humihinga ng malalim, mabagal, hirap, sa katawan nitong payat at hukot. Kitang-kita ni Salvador ang mga buto sa ilalim ng balat ng matanda.
Nakatalikod ito sa kanya kaya hindi naramdaman ang pagdating ng anak. Ang dating matikas, malakas, at masipag na haligi ng kanilang tahanan, ngayon ay tila isang gapok na tuod na lang. Ubusan na ng sigla. Wala nang lakas ang katawan at marahil pati kaluluwa. Sa bawat paghinga nito, para bang unti-unting sumusuko ang katawan sa panahon. Lumingon si Salvador sa paligid. Ang ararong nakatiwangwang, ang balong nilulumot, ang kubong halos bumigay na, ang taniman ng kamoteng kahoy at ipil-ipil na dati itahanan ng masaganang ani. Lahat ito, ngayon ay tila bilangguan para sa isang matanda. Napailing siya. Ilang beses na kayang nagtanim at umani ang kanyang ama sa lupang ito? Ilang panahon ang inubos ng pag-aararo, pagtatanim, pag-aani, at anong naiwan? Walang bagong kagamitan, walang pagbabago sa kubo, walang naipundar. Ang mga gamit sa kusina, ang banga, ang lumang lumbo, ang tapayan, lahat ay parang estatwa ng kahapon. Sayang! Sayang ang buhay ng ama niya na inubos sa isang pirasong lupa na tila walang ibinalik kundi pagod. Para itong isang mangingisdang gaod ng gaod sa bangkang di makawala sa baybayin. At hindi niya mapigilan ang habag. Kung nakapag-aral lang sana ang kanyang ama. Kung piniling tumira na lang sa kanila sa Maynila, mas maaalagaan sana. Mapapatingnan sa doktor, matutulungan, maipapasyal. Pero matigas ang ulo ni Tatang, ayaw paawat, ayaw sumama sa kanila. Parang ayaw pang may utang na loob. Gusto niyang dito na lang mamatay, sa lugar kung saan siya isinilang, kung saan siya nag-ugat. Napabuntong hininga si Salvador. Nagtanong ang ama, "Ikaw lang ba?" Tumango si Salvador.
Sira po kasi ang kotse, Tatang. Nagkasakit din yung isang apo nyo. Kaya ako na lang ang nakaluwas.
Walang imik ang matanda. Nagtago ng emosyon sa likod ng isang mahinang tango.
Sige, mauna ka na sa loob. Maghuhugas lang ako.
Habang naglalakad si Salvador papunta sa kubo, ramdam niyang nakatingin sa kanya ang ama, na para bang pinagmamasdan siya, pinagninilayan. At si Tandang Damian, sa kanyang pananahimik, ay may iniisip. Ang anak niyang ito, ang dating batang kasabay niyang magtanim, manguha ng dahlag, mag-araro, ngayoy payat, maputla, tila pagod, parang galing sa isang bilangguan. Hindi na ito ang batang lumaki sa bukid. Sa realidad, para bang unti-unti nang nabubura ng lungsod ang kalakasan ni Salvador. At doon sa kanyang isipan, naroon ang damdamin, awa at habag. Tila nakalaya si Salvador sa hirap ng lupa, pero ang kapalit ay isa ring uri ng bilangguan. Masikip, maingay, walang sikat ng araw.
Hindi katulad niya, siya, kahit sa hirap ay malaya. Kung iisipin, mas matibay pa rin ang anak niyang ito. Siya kaya? Kung siya ang inilagay sa mundong iyon, baka nasira na siya. Napailing ang matanda.
Ang hirap pala ng buhay sa lungsod.
Usal niya sa sarili.
Hulog dito, hulog doon. Aircon, stereo, telebisyon, gamot. Pero hindi pa rin nakakalusot sa sakit, sa lungkot, sa pagod.
At sa kanya naisip, mas masarap pa rin ang hangin dito, ang init ng araw, ang dami ng gulay sa paligid, ang katahimikan, ang kalayaan. Oo, sanay si Salvador sa hirap, pero iba ang hirap ng lungsod. At sa likod ng kaniyang paghanga, naroon pa rin ang pagkilala sa katotohanan.
Matigas ang ulo ng anak ko, pero matatag siya.
At habang hinihintay ang paglalim ng araw sa realidad, muli niyang narinig ang awiting iyon. Mahina, mahangin, mula sa puso ng lupa. Awit ng realidad. Awit ng mga iniwan at ng mga umalis, ngunit kailanmay hindi tuluyang nakalimot.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi masaya, magiting
Ito si The Voice Master na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses!